Ay, idol, eto, saan kayo galing?
Laguna pa.
Laguna pa, mga idol.
Oh, yan, shout out.
Katunayan, kabrad ko sa Guardian.
Oh.
Yun, oh.
Kabro pa yata, no?
Oo, kabro ko sa Guardian.
Oh, kabro.
Mga idol, ha. Shout out sa mga kabrad, kapatiran. From Laguna, nagsadya dito. Dito kay Waray Idol, napakaliit lamang. Napakaliit lang siya. Kung makikita mo, mapapansin mo, napakaliit katulad ng tarpaulin na maliit. Pero wag ka, idol. Dito lang yan sa labas. Pagpasok mo sa loob ng Kyoko Mall, nakita mo yung arrow na ito? Pag nakita mo doon sa labas ng Manila Quiapo, Evangelista Street, pasok kayo sa loob, may tindahan po akong dalawa. Wag po kayo mag-alala, lisensyado po yan. Nasa loob ng Kyoko Mall. Mamaya punta natin. Ito yung aking sa labas. Ito ang matatanaw nyo pag nandito kayo sa labas. Maliit lang siya. Pero ang atin magiging palatandaan, yung malapit ka sa Isetann Recto, mas malapit ka sa bahay, sambahan ng Quiapo. Dalawa kong tindahan. Kasi butuhan. Tingnan natin ang isa. Now, pasok tayo sa loob ng Kyoko Mall. Dito lang yan kay Waray sa Kyoko Mall. Now, now.
So good morning, good morning mga guys. So welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So nandito naman tayo sa pwesto ni Boss Waray. So matagal din tayo na hindi nag-update dito sa mga sapatos niya. So mayroon siya nakalatag dito kasi dalawang tindahan niya na sa Kyoko Mall. So ito, bilisan na update natin para habang matagal tayo hindi napag-shoutout sa lahat mga subscribers, mga customer ni Boss Waray. Samahan niyo ako para update price naman natin uli kung ano natin dito kay Boss Waray. So let's go. Dito tayo sa loob.
Walang pangamba.
Ayan po.
Cavite pa, oh. Cavite pa. Hindi kayo lima. Ito po, huwag kayo mag-alala. Walang pangamba. Lisensyado po tayo. Tapos ito yung peke. Ito yung sinasabi nila, totoo kuno. Mahirap pagpakano kasi wala tayong outlet. Ikaw ang magde-decide, ikaw magde-decision. Kasi ang binta nito, 5,500 ang isa. Ngayon, 4,500 isa, free lima.
Oh.
Bayaran mo to 4,500.
Oh.
Bayaran mo to 4,500.
May libre lima. Limang pares.
Totoo to. Kung hindi totoo, dito ka na lang. Kasi itong tag 1,800 na replika, tatlo 2,000.
Oh, tatlo
Dalawa, 1,500. Replika po yan. Puntahan nyo, mahirap sa camera lang. Ay, pag binayaran mo to, totoo po, no? Sabi nila, pag ako kaharap nyo, nagsasabi ako ng totoo. Nagsinungaling man ako, mga brad, doon sa mga asawa ko, hindi sa mga sapatos ko.
Yun. Kung marami yun, ah.
Tandaan nyo lagi, nakalagay naman doon, pumalaot at pagpakarami.
Yun.
<laughs> Ito po, pa, apat, lima ang pre.
Oo.
Ito yung tindahan ni Idol Waray.
Panalo.
Dito po sa likod, pwede tingnan.
Sa halagang 4,500.
Itong replika na to, tingnan nyo na lang, ang tila po, hindi synthetic.
Eh, pasok po, ay pasok.
Made in Vietnam. Gwapo ang sol. Tahi ang loob. Kambas ang tila. Magkano? Siyempre, 1.8. Nasa mall na ako eh.
Yun, 1.8, no?
May tindera na ako, naka-aircon na ako.
Oo.
Wag, 1.8. Tatlong pares, 2,000.
Uy.
Ito, napakaraming pagpipilian ninyo.
Ano, marami rito.
Tatlong pares, 2,000.
Iba't ibang mga color range no, pagpipilian kung anong magugustuhan niyo sa mga ano. So tatlong piraso.
Sawa kayo ng tatlo.
Tatlong piraso.
Pag isa lang po, 1.2. Pag dalawa, 1.5.
1.2.
Pag tatlo, 2,000.
Yun, no?
Yun.
Ayan.
Klaro yan mga idol, klaro.
Ayan, no.
Wala man ako, nandito man ako, yun ang tinda nyo. Mga idol, kung maniniwala lang kayo sa totoong buhay, inyong kapitan.
Tuloy lang, tuloy lang. Saba.
Dahil wala akong sakit nakakahawa.
Oh, dahil joke lang.
Pagkatapos doon, narating ko ito, natulog ako ng maaga, nagising ako ng maaga.
<laughs> Ayan, yan, yan, boss. Ano? Hmm. Yan.
Yun.
Ang pinakatotoo niyan, mahina naman talaga ako eh.
May nanakaw. Ako.
Puhunan ko lang bunganga.
<laughs> So, yan ang hinanap.
Sa ngayon po, wala siguro tindirong hindi sinungaling.
Yan ang hinahanap natin yan.
Nagsinungaling man ako para mabuhay yung mga anak ko. Kasi iniwanan ako ng asawa kong pumanaw ng siyam na anak. Ako nagbubuhay.
Ayun.
Yun.
Ayun, mga guys. Yan ang
Mga tol, maniwala kayo sa hindi. Kahit hindi kaya, kaya.
kaya ano, no?
Kahit di mo alam, alam. Kulang ako sa pinag-aralan. Nakarating ako sa gusto kong puntahan. Lumakbay ka lang, maghakbang ka lang. Kaya mo yan. Kayo, kayo, kayo. Huwag kayo panghinaan ng loob. Ako nga, isang no right, no right. Sino na ako ngayon? Pero hindi ako nagyayabang kasi puro ito utang.
<laughs> Lagi ang galong. <laughs> Yan naman tayo eh.
Yeah.
<laughs> Napapatawa naman si Tony Vlog sa mga strategy mo, no?
Wala kasi, wala akong pala sa mga,
<laughs>
Banat ni
salamat pala sa mga Bombay na hindi mapagsamantala.
Ano?
Yun.
Nakakatulong kayo kahit nabibigatan ako.
Yun.
Kaya lang, no choice ako. Hindi man kayo matalim, kumapit pa rin ako.
<laughs>
Kasi sabi nila, pag nahirapan ka na, kapit sa matalim. Lalo kang mahirapan, matalim, kapitan mo, what's wrong?
What's
Doon sa medyo purol, yung kakayanin mo, hindi ka bibitaw.
Ayun ang maganda.
Ha? Salamat sa mga nagpautang sa akin dyan.
Hmm.
Nakarating ako sa Kyoko Mall, Manila, Quiapo, Evangelista Street.
Hmm.
Babayaran ko kayo, huwag kayong mag-alala.
Kung walang Bombay.
Hintayin nyo lang ako makabenta.
Kung walang Bombay, wala kasi waray.
<laughs> Pero salamat din sa mga, ano ha, sa mga katulad nila, mga nakakatulong sa wala.
Mga
Kahit pinagkitaan tayo.
Buti mananiwala dun sa sinabi mo, boss, no?
Ah, basta ako, sipag, tiyaga, kahit di kaya, kaya.
Hmm. Ayan.
Maniwala kayo sa hindi.
Yun. Yan
Ayan.
Sa loko lahat.
ang kagandahan dyan, Boss Waray.
Mahirap ikwento ang totoo kasi ang kwento, pwede lahat ay magbago. Lagi niyong tandaan, lahat ay nagbabago. Kung mayroon man magbago, wala nang babaguhin. Ako na ito.
Yun.
Ang kausap.
Yun.
Ayan, si
Basta tawa lang,
Ayan sa mga
Tatak Boss Waray.
napapagod ka na, Tawa ka lang, napipikon ka na, nagugutom ka na, pawis ka na, nauhaw ka.
Ayan.
Tawa ka lang ng tawa. Binubuisit ka na, tawa ka lang ng tawa. Kahit mabuisit ka, tawa ka lang ng tawa. Wala namang bayad yun eh. Smile lang.
Daan lang natin sa tawa lahat, no?
Ayun, no?
Smile lang, tawa lang. Basta lagi mong tatandaan.
Fight.
Fight lang ng fight hanggang sa marating mo yung gusto mong puntahan.
Yes.
Mga idol ha, ang sumusuko, walang napapala.
Yan.
Lagi niyo tandaan, ang umayaw, alam nyo na yun.
Hindi nagwawagi.
Alam na. Yan mga guys, oh.
Sa inyo galing yun eh.
Oo, hindi nagwawagi.
Para marating mo, sige lang.
Fight ng fight.
Huwag ka maya, ah. Ano, waray, kunti na lang. Eh, wala akong utang eh. Ang maraming dami niyan. Naka-renew na ako eh. Ba, alam mo, smile ng mga tao kasi. Pag marami, masyado bilib. Pag kunti, ah, wala na. Napurdoy ng hinayupak. Wala na yun. Pero wag ho. Pag nag-renew ako, baka dumami ito.
<laughs> Sige po, pili po lang po kayo sa na customer natin, no?
Pili lang po, pili lang.
So, yan mga guys, so, yung katulad nito, yung mga about ng mga pipili po sa mga ganito mga guys, no? So, ito mga look natin, mga sapatos, no? Ito po yung balikin na lang natin yung sinasabi ni Boss Waray, no? Sa mga ganitong uri ng mga sapatos, no? Mga replika, no?
Ito yung replika.
Ay, ito. Ay, yung mga replika yan sa mga yan sa mga balik lang na natin sinasabi ni Boss Waray sa mga ganitong mga look natin, mga sapatos natin ngayon.
Yung mga tila, canvas, selyado, Vietnam, tatlong pares, 2,000, dalawang five, spike.
Yan. Yun.
Quality po.
Ayan. So mayroon din, mayroon pang bata rin tayo dito, no? Mayroon pang may kompleto rin sa so iba't ibang mga color wind pang mga kulay ng mga sapatos natin dito mayroon dito sa kay Boss Waray, no?
Mayroon, kompleto po rito, kompleto.
Yan, pili lang kayo.
Ngayon, kasi tanghali na kayo, pinagpilian na ito. Kaya yung gusto kong makarating, agahan niyo po.
Yan. Yun ang mga oo.
Alas 7 pa po, dito na kayo.
Yan sa mga ano, mga look natin, mga sapatos ng Boss Waray, no?
Ito yung mga idol, oh. Iba-ibang mga look, no? May violet, green. May iba-ibang combination guys sa bawat piece nito, no? Yan yung mga
Saan ka galing yan?
Parang kapitbahay ko lang <laughs> sa ganun.
Idol, taga Valenzuela ako.
Shout out din.
Malinta ka. Oh, shout out sa mga taga Valenzuela, no?
Shout out taga Malinta, no? Yan.
Ah, nagsadya pa kay Idol Barayo.
Oo, sinadya si Boss Idol.
Yan.
Thank you, Idol. Thank you.
So yan mga guys, so
Tiwala lang. Nagkaroon ka na, nakatulong ka pa.
Mga taga Valenzuela dyan.
yan po mga ating mga dito mga sapatos ni Boray.
Boss Waray, may ano kayo rito, Boss Waray? Jordan 1. Tinatanong nila.
Kung mayroon tayo Jordan 1, tsamba na lang.
Wala.
Kung ano yung makuha ko doon sa binibilang ko,
Yan po ah, yung mga nag-comment po kung mayroong Jordan 1 si Boss Waray.
katulad ng
Ito Jordan 4 ba guys?
Si Boss Waray na po
G4,
Ito J4. Jordan 4.
Jordan 11, marami po tayo, kahit anong gusto niyo sapatos, sa totoo lang, mayroon tayo.
Yun, mayroong available dito kay Boss Waray. Ang available po ni Boss Waray dito.
Okay.
Ang wala lang tayo, yung pambili ko.
<laughs> Pambili.
Yun.
Yan sa mga tulad ng mga Jordan 4 yan to mga isa.
Sapatos lang, nandyan lahat.
So may Jordan 11,
Oh,
Yung pambili lang ang problema.
ayan.
ito muna,
Yan oh.
Oh, yun.
Yan oh.
nagbayad ng dalawa.
Dalawa binili.
Si bro, bumili sa labas, bumili rito.
Yan dalawa.
Naloko na sa labas, nagpaloko pa rito.
Nagpaloko pa sa loob, no?
Ang galing.
<laughs> Saan ba galing pa yun, boss?
Palakpakan ka.
Saan pang galing yan?
Saan pa kayo galing yan, mga sir?
Ah, taga Cabuyao, Laguna.
Laguna, shout out.
Kabro pa. Ang laki ng discount niyan.
Ma'am, thank you, ma'am. Thank
Laki ng discount niya, may kabro pa.
You. Picture, thank you. Picture.
Ayan.
Buy one take one, bossing na, buy one take one.
Buy one take one.
Si bossing nandito. Saan lugar niyo, bossing?
Taguig po.
Ayun, sa Taguig, oh.
Taguig. Yan. From Laguna. Kabrad pa niya, kabrad, no?
Kabrad, no?
Oo. Oh, customer, salamat po.
Sa inyo.
Ay, dalhin niyo lang kami paglakbay niyo.
Oy!
Paki-share.
Ay, Tony.
Oh, kayo mayroon pa.
Tony Vlog.
Ito, sir. Plato, ang dami niyo, ah.
Shout out.
Ayan, salamat po sa inyo.
Shout out po sa inyo.
Ayan, shout out po taga from Laguna po. Ayan, shout out po.
Ingat po kayo, ingat po kayo, ingat, ingat.
Tulad ng sinabi ko, huwag aayaw, huwag susuko. Ah, baka kasi ma-experience mo magbenta ka. Ang tumal naman. Ang tumal.
Matumal daw. O, Tony Vlog,
Oh, wag ka mapagod. Pwede vlog. Pwede vlog.
Okay lang ba?
Welcome kayo sa kapitbahay ko.
Dental.
Yan, endorsement.
Dental supply.
Oo.
Ano naman yun? Anong produkto? Ano mga produkto natin?
Dental supply.
Nasa
Katabi ni Waray.
So katabi ni Waray, dito isama na natin update price natin, no?
Nag-iisang tindahan po dito. Ah, mahirap maghanap ng ganito. Kompleto po yan.
So ano mga produkto naman to? Ano naman?
Yung mga naghahanap po ng ano, ito po.
Mga accessory, no? Yan, mga yan.
Maghanap kayo, dito lang kayo sa katabi ni Waray. Sadyain nyo na lang, puntahan nyo na lang.
Katabi ni Boss Waray po.
Mga yan, dito tayo sa katabi ni Boss Waray, no? Sa mga tindahan dito, no?
Ayan po
Ito mga star, mga supply ng mga ano.
Two Star Dental Supply.
Ano yung ano?
7.
So, yan mga guys, ha, so naghanap kayo so kung nasaan ang pwesto ni Boss Waray, no? So nandito tayo sa loob, mayroon din siya mga pwesto dun sa loob sa Kyoko Mall, no? Yan. Buy one take one mga guys. So 1.5 buy one take one, may tatlo 2,000. Yan, dito lang din sa Evangelista Street dito sa mga latag ni Boss Waray. So good morning, good morning mga guys. So welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So nandito naman tayo sa pwesto ni Boss Waray. So matagal din tayo na hindi nag-update dito sa mga sapatos niya. So mayroon siya nakalatag dito kasi dalawang tindahan niya na sa Kyoko Mall. So ito, bilisan na update natin para habang matagal tayo hindi napag shoutout sa lahat mga subscribers, mga customer ni Boss Waray. Samahan niyo ako para update price naman natin uli kung ano natin pagmamalaki natin mga presyuhan dito kay Boss Waray. So let's go.